Attorney Chel, tanong po tungkol sa employment. Yung boss ko po kasi, hindi regular magbigay ng sahod. Minsan, every 2 weeks, pero minsan nakikiusap na sa katapusan na lang daw kasi kulang pag-akinse. Nahihirapan po ako. Legal po ba yon? Bawal po yan. Malinaw ang nakasaad sa Article 103 ng Labor Code. Time of payment. Wages shall be paid at least once every 2 weeks or twice a month at intervals not exceeding 16 days. Ibig sabihin, dapat regular ang pagbigay ng sahod. At least once every 2 weeks o kung lumampas man, di dapat hihigit sa 16 na araw. Kung may mamiss man na sweldo dahil sa pangyayaring labas sa control ng employer, halimbawa may aksidente, dapat agad-agad pa rin ibigay ang sweldo pagkatapos nito. Kung makiusap ang boss ninyo na hindi regular ang sweldo, sabihin mahirap ito para sa inyo at ang obligasyon bayaran ang empleyado sa tamang panahon ay minamandato mismo ng Labor Code. Kung tumanggi pa rin ito, pwede kayong dumulog sa Department of Labor and Employment o DOLE Hotline 1349 o sa DOLE Regional Offices na matatagpuan sa link na ito. Sana nakatulong ito and follow for more.